Hello mga Marites! For today's video, magiging mayabang, mahangin at presko si Marites Taknaido. Papunta kami ng bangko ngayon at syempre gamit-gamit namin ang pangmalakasan namin Fortuner. <laughs> Nag-withdraw ko na nga ng isang milyon yung asawa ko para ubusin namin sa palengke. Nuko akala ko yung Fortuner lang namin yung mahangin, pati pala si Marites. Diyos ko. <laughs> Daanan ko nga itong mga nagtitinda ng ulam kaya naisipan kong bili yung mga aso namin. Hindi kasi nila gusto yung dilata. Hindi kasi nakapagluto ng ulam yung mga katulong namin dahil na busy silang nanonood ng Netflix. Actually talaga sampu yung katulong namin. Simula binigyan ko sila ng kanya-kanyang negosyo at sari-sariling bahay, linayasan na nila ako, Diyos ko. <laughs> Pati yung apat na bodyguard ko, linayasan na ako simula binigyan ko sila ng kanya-kanyang sasakyan, Diyos ko. <laughs> Pati yung driver ko, linayasan na ako. Mainit daw yung singaw ng Fortuner namin. <laughs> Nuko, magiging mahigpit na talaga ako ngayon sa pagkuha ng empleyado. Kukuha na talaga ako ng katulong yung college degree. <laughs> Yung kukunin kong bodyguard, kailangan colonel o kaya general na, taknaido. <laughs> Pati yung kukunin kong driver, yung mga champion na sa racing car, Diyos ko. Magiging choosy na talaga ako sa pagkuha ng empleyado ngayon dahil sayang yung kalahating milyong pinapasweldo ko sa kanila. Taknaido. <laughs> Chares! Kinagabihan nga, umorder ako ng midnight snacks ko na mami. In-order ko pa to talaga sa China. Five days na yata bago dumating. <laughs> Every time kasi nagta-travel kami sa ibang bansa, tinatandaan ko talaga yung mga kinakainan namin para pag nasa Pilipinas na ako, ipapapudpanda ko na lang. <laughs> Ang balak ko talaga, pupunta talaga ako sa China gamit yung private plane namin. Laka. Pero sabi kasi ng mga piloto namin, traffic sa taas ngayon, kaya nag-order na lang ako ng kakainin ko. <laughs> Kinabukasan nga dahil wala kaming katulong ngayon, kumain na lang kami sa labas. Ang dami nga namin pinuntahan kaso nga puno lahat kasi nga gusto ko i-arkilahin ko yung buong lugar. <laughs> Kaya ang ending dito na lang kami napadpad. Sabi ko sa kanila, isara na nila yung pinto dahil aarkilahin ko yung, ko yung buong lugar. <laughs> Alam nyo naman, gusto ko kasi pag kumakain kami, solo namin yung buong restaurant. Ala ka! Habang ang kumakain kami dyan, tinatanong pa nga nila ako kung sino pa daw yung darating namin mga kasama. Sabi ko sa kanila, kami lang yung kakain. Yung sumobra dun sa babayaran ko, ipamigay nyo na lang. <laughs> Hindi pa nga kami kumakain dyan, nagbayad na agad ako ng six hundred thousand. Yung bill namin, one hundred thousand lang. Sabi ko sa kanila, tip ko na yung kalahating milyon sa lahat ng mga nagtatrabaho. <laughs> Noong nalaman nga ng mga nagtatrabaho na nagtip ako ng kalahating milyon na Rujos ko, lahat ng lamesa, pinunasan nila. Pati yung mga aircon talaga naman tinodo nila, taknaido.
Binibigyan pa nga nila ako ng V I P card dyan pero sabi ko wag na lang. Hindi ko rin kasi magagamit dahil ilang taon kaming mawawala sa Pilipinas. Balak kasi namin mag-travel sa buong mundo ngayon kaya hindi rin namin magagamit yon. <laughs> Diyos ko, Marites, tigilan mo na yung kamaisan at kahanginan mo. Baka isubsob kita dyan sa kinakain mo, tak na ido mo. Ay danang voice over na to, nagka-private plane pa ako at saka piloto. <laughs> Ay doon na, buti pa yung mga bodyguard ko, may sariling sasakyan na, samantalang ako naka-tricycle lang. <laughs> Pati yung mga katulong ko may sarili pang negosyo at bahay, samantalang ako punong-puno ng utang. <laughs>